Okay, good morning sa lahat. Ah, ito na naman tayo. Try natin laruin yung The Little Three Pig. Maganda raw rito, eh, maganda yung jackpot. Try natin kung makapag maka-jackpot pa tayo. Ah, maraming maraming salamat sa nag-subscribe tsaka sa nanonood sa mga videos ko. At sana aabot tayo sa ni-required ni YouTube sa one thousand subscribers tsaka four thousand hours watch. Yun, sana maaabot natin yun. Sana guys, ah, tulungan nyo ko. Makikiusap ako sa inyo na tulungan nyo ko umabot yung channel ko sa ganun. Para pag umabot tayo doon, pag magkaroon na tayo ng kumbaga parang sahod, hindi lang din sa akin yan mapunta, kundi mag, magbibigay din ako sa inyo para lahat tayo magtulong-tulungan. Ah, shout out pala sa lahat na sa nag-subscribe, sa nag nanonood sa mga videos ko. Ito lang masasabi sa inyo. Maraming maraming salamat. Kundi dahil sa inyo, wala akong YouTube channel. Maraming maraming salamat. Simulan na natin yung laro. Be tayo agad ng saan ba? Ah, thirty. Try natin. Sana pumaldo tayo dito. Kagabi pala natalo ko. Hindi ko na-upload kasi antok na antok na ako eh. Parang walang big, bigyan, lagyan ka natin ng turbo. Tsaka auto spin. fifty. Parang yun, magkano yan? Oh, magandang tama oh. Pag thirty, three hundred. Basta makuha mo yung tatlong line. Ito, ay lala, dalawang lines lang. Sa dalawa, tatlo. one eighty. Sana makuha natin yung ano, yung tatlong baboy. Guys, pasensya pala yung minsan nagko-comment yung cellphone number, hindi ko makikita eh. Baka bawal dito mag-comment ng cellphone number. Hindi ko makita sa, sa mga comment section. Ayun, may respin tayo. Sana matamaan natin yung dalawang. Oy, six thousand. Not bad.
Ayun, jackpot. Kano kaya to? Paalala, bawal to sa mga bata. Huwag magsugal pag walang ekstrang pera. Pag ang pera may nakalaan, hindi natin pwedeng galawin. Gawin din natin sa kwenta. Oh. Uy, respin. Sana. Wala, one eight lang. Sayang.
Big win! Super win!
one eight lang. Mamigay sana ako ng balato nung ano, kaso hindi ko makita yung mga cellphone number guys eh. Sana mapagpasensyahan nyo na na hindi ko makita. Hindi ko alam kung bawal ba dito o ano. Ayun, respin. Sana pagbigyan nyo kami. Ayaw. Ayaw magbigay. Parang medyo makunat. Pero okay na. Ayos. Ah, isanda natin. Maganda, maganda. Oh, maganda. Try nyo to. Halimbawa, pag may pera kayo na extra o wala kayong pag mga nilalaan, try nyo to, The Little Pig. Kahit mag, ano lang kayo, sampu-sampu. Pag makatama kayo ng tatlong pig, ten thousand din yun. Cash out nyo na agad. Huwag nyo kong gayahin na pinapatagal ko yung laro.
Pero itong laro na to, hindi ko to inaalok sa inyo na maglaro kayo, gamitin yung link ko. Ag hindi ko yan ini-endorse sa inyo. Minsan may nagko-comment na sa anong apps, yung sinasabi ko, pero pag walang magtatanong ng ganun, hindi ko sinasabi. Kasi ayaw ko na lahat tayo malulong sa sugal. Importante talaga ang pera sa buhay natin. Unahin natin yung pamilya. Kagaya nito. Hindi natin alam kung mananalo tayo dito. Kaya huwag kayong maglaro, maglaro, sorry, pag wala kayong extra pera. Baka yan lang yung pag-aawayan ng mag-asawa. <laughs> Ayun, respin. Sana, sana tumama tayo dito. Ayun, dumaan lang. Sayang. one five. Kahit dalawa lang sana. Pero pag once na umabot ako ng one thousand sub- subscribers, pwede na ako mag-live. Doon, pwede na tayo mag uh, live to live na mag magmimigay sa inyo. Kahit mga konti-konti, hindi man kalaki, at least hindi nasasayang yung mga pinapanood nyo sa mga videos ko. Kasi kayo ang mas malaking tulong sa sa mga videos ko. Kayo yung pinakamalaking tumutulong. Kasi tutusin nga, kayo yung hindi ko kayo kilala pero kayo yung nanonood sa mga videos ko, nagsusubscribe. Kasi yung mga kamag-anak ko, ayaw nila, ayaw nila manood. Kasi sisiraan ka eh. Sila yung unang nagbabash sa'yo eh. Na hindi ka bagay dyan. Gawaing tama daw to. Kaya okay lang sa akin yun. Kasi alam ko nandyan kayo eh. Handa kayong tumulong. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga lods. Sa mga bagong subscribers, maraming salamat. Dahil sa inyo may YouTube channel ako. Ah, parang pa, palubog tayo dito ah. Hindi na nagbigay, pinatikim lang ata tayo eh.
one K. Ay, respin. Sana pagbigyan. Dumaan lang. one K. Kahit yung bahay lang. Turbo kayo natin. Mas madali yan. Hello. Ayaw talaga. Bilisan natin. Parang nakakainip pag ganito eh. Ayan, o, diba? Nadali natin. five K. Ayos na. Wait lang.